Pero yung mabasa ka na at mahampas ka pa ng hangin, eh ibang usapan na yun mga boss. Talagang magkakaroon na tayo ng casualty pagka ganun. Kung gagawa tayo ng windbreaker, sasara natin yung kabilang gilid ng ating teepe, eh konting effort na lang yon at makakabuti sa ating mga manok. Tingnan nyo yan, oh. Bugbog na bugbog na yan sa ulan. Pero maliksi at magilas pa rin siya pag lumabas. Magandang buhay mga boss. Habang uh, tumigil yung ulan, samahan niyo ako ulit. Uh, maglibot-libot tayo dito sa aming manukan. At ang gusto kong i-share sa inyo ngayon mga boss ay yung tungkol sa kahalagahan ng windbreaker sa ating manukan, sa paligid niya mismo, at syempre doon din mismo sa kanilang teepe. Itong nyug na to ay inilagay namin as a windbreaker. At the same time, kakaiba ang nyug na yan dahil yan ay inilalaban namin yung bunga niya sa batsagan ng nyog na laro ng mga matatanda dito sa amin. At ito namang mahogany ay itinanim namin bilang windbreaker. Yan o, nakita niyo mga boss? Hindi namin siya pinatangkad. May certain height na required para sa amin dito dahil ang katabi nga niyan mismo ay palayan. At kung mapapansin ninyo, yung mahogany namin ay tinitrim namin yung kanyang mga sanga na malalaki para hindi niya maliliman at hindi niya mapirwisyo yung palayan doon sa kabilang bakod. Yan o. Pati ang mga Madre de Agua na yan mga boss, at saka itong mga saging na lakatan na native ay talagang sadyang tinanim namin dyan para magsilbing windbreaker sa baba at syempre double purpose. Pag namunga yung saging, eh papakinabangan din natin mga boss. Ito oh, itong nyug na rin na ito mga boss. Oh. Bakod na bakod yan kasi may mga kambing kami dito sa manukan. At ang nyug na ito mga boss ay hindi basta-basta. Pag ang bunga nito ay nagmana doon sa kanyang ninuno na panabong din or makakapal din yung bao, pagsuswertehin mga boss, eh, may presyo rin yung isang piraso ng bunga niyan. Hindi po yan katulad ng mga niyog na ordinary na pinanggagata natin.
Balik tayo dito sa ating windbreaker na inilagay mga boss. Oh. Yan, mga Madre de Agua na pinambakod na rin namin para, yun nga, makatulong sa pagsalag sa malakas na hampas ng hangin. Dahil nga nakikita nyo, open field dun sa kabila. Pagka humangin yan, boss, napakalakas. Bugbog ang katawan ng ating mga manok at hindi lang yung mga yan nakakapagsalita. Ang epekto po sa mga manok, para sa aking eksperyensya, na laging nahahampas ng hangin, ay lagi pong masakit ang kanilang pangangatawan at nahihirapan po kaming mapalabas yung kanilang totoong abilidad. Pero pagka may windbreaker po kayong nakapaligid sa inyong manukan, eh may mga prutas pa kayong mapapakinabangan katulad nitong native na lakatan na to. At syempre, ang main purpose natin ay yung mabasag nga yung hangin na malakas at hindi ma-direct hit yung ating manok na nasa cording area. Ayan o mga boss. Gumagamit kami ng uh, either saging, lakatan ang paborito namin dahil nga yung mababang uh, simoy ng hangin ay kaya niyang basagin. Pero sa matataas, sa taas naman, I should say, is mga hardwood trees ang ginagamit namin. Katulad ng mahogany, uh, gmelina, dahil mabilis nga lumaki, at kahit na anong klaseng kahoy na inyong gustong ilagay sa palibot ng inyong manukan bilang silbing windbreaker. Pwede rin kayong gumamit mga boss ng fruit trees. Pwede rin kayong gumamit ng kahit yung malunggay, kakawate, mga ganon mga boss, guyabano, langka. Yung langka maganda yon kasi hindi siya masyadong tumataas at hindi siya masyadong invasive na species ng halaman. May prutas pa kayong pwedeng kainin pag hinog at pwedeng gataan. Dito sa side na to, medyo makapal na yung windbreaker na mahogany, kaya safe na yung ating mga manok pagka ang bugso ng hangin ay manggagaling diyan sa direksyon na yan. Kahit namang anong ilagay nyo mga boss sa perimeter area ng inyong manukan, basta't uh, kaya niyang mabuhay dun sa lugar.
Pwedeng nyog, pwedeng fruit trees, pwedeng hardwood, ganon. In my case, uh, sinubukan kong maglagay ng yung Madre de Agua, uh, mulberry, at saka at itong napier mga boss. Doble pakinabang kami dyan sa mga nabanggit kong mga yan na pananim. Pwedeng windbreaker sila at pwede ring uh, pagkain ng ating mga hayop katulad ng yung mulberry tsaka yung Madre de Agua. Yun po mga boss ay pinapakain namin sa aming mga manok in any stages of their life. Bali, plant-based source ng protein mga boss. Itong napier naman mga boss ay ganun din, double purpose. Ginawa ko yan na dikit-dikit na parang tubo dahil alam nyo naman po mga boss na ang manok minsan ay mainit sa mata. So kahit mabait pa yung inyong kapitbahay, mas maganda kung nagtatanim kayo ng napier ng mga dalawa or tatlong hilera in between ng inyong boundary para maharangan niya yung direct sight ng mga two-legged predators ng ating mga manok. Nang sa ganon, hindi sila matrigger na gumawa or makapag-isip na kunin yung kanilang share ng walang paalam. Usually, dumarating sila na armado, may dalang sako at syempre, dis oras ng gabi. At kukunin na nila yung kanilang share ng walang paalam at sapilitan. Double purpose din yan mga boss dahil sinasilage din namin yan at ipinapakain sa aming kambing yung napier na yan. Sa amin, effective. Ito ay isinishare ko lang para kung makatulong sa inyo or effective sa inyo, i-adapt ninyo mga boss. Itong lidda na to ay mayroon ding magandang epekto sa aming manukan dahil siya ay ginawa, na, ginawa din naming windbreaker. At hindi lang yun mga boss, bali ginawa rin namin siyang pambubong, pangontra sa init ng sikat ng araw during summertime. Yun nga lang, isisilip niyo maigi yung kanyang mga hibla dahil minsan ay may masamang epekto niyan na nangyari na rin sa amin kamakailan lang. Yung kanyang mga dahon na naiwanan or nailipad ng hangin ay may tendency na pumulupot sa tali mismo ng ating mga manok. At yun ang magiging kadahilanan para sila ay hindi makaabot sa kanilang tipi during uh, sunny days or summer. At syempre, mabibilid sila pag hindi natin naagapan.
Silipin natin kung effective ba yung sinasabi ko sa inyo na takip dun sa kabila ng teepee. Yan. Tulad niyan. Oh. Hindi sila na masyadong nabubugbog. Ano. Pag malakas ang ulan, papasok lang siya. Yan. Di ba effective? Teepee, pwede kayong gumamit ng mga scrap na yero kaysa ipa-kilo ninyo mga boss. Pwede rin yung mga maliliit na teepee ninyo or yung mga basag ninyong teepee. Pwede rin kayong gumamit ng indigenous materials galing mismo sa inyong kapaligiran. Sa paligid ng inyong manukan, pwede rin kayong gumamit ng lidda at yan o. Ah, ganun ang purpose nun. Pero yung ating butcher dome, eh, yun, lumakas na yung ulan. Silipin natin. Doon siya. Hmm. Safe siya. Dahil mayroong cover na lidda sa kabila. At take note ah, mga boss ah, hindi lang po yan applicable sa ulan. Applicable din yan pangharang sa sikat ng araw, sa init. Ano, pag malakas yung ulan, kusa silang sumisilong sa teepee.
Na ang ibig sabihin mga boss ay ayaw din nila na bantad sila sa ulan at nahampas sila ng malalakas na hangin.
Ano, sarap ng pahinga ni Bulik doon. Ayan, tingnan natin. Makikita nyo, mas, mas gusto niyang pumunta doon sa bato. Ito pa mga boss, uh, pansinin niyo yung ating manok. Nandun siya sa loob ng kanyang teepee, nakarelax. Yan o. Oh. Silipin natin.
Tingnan nyo mga boss, oh. Dalawang linggo na na bugbog sila sa ulan at hampas ng hangin ang mga manok natin dito mga boss. Kaya kung wala tayong windbreaker na buri doon sa gilid at nasa ilalim lang sila basta-basta ng teepee, eh baka hindi na nila kayanin yan. Kita nyo, talagang yung mabasa, eh normal na lang yon dahil nga umuulan mga boss. Pero yung mabasa ka na at mahampas ka pa ng hangin, eh ibang usapan na yun mga boss. Talagang magkakaroon na tayo ng casualty pagka ganun. Kung gagawa tayo ng windbreaker, sasara natin yung kabilang gilid ng ating teepee, eh konting effort na lang yon at makakabuti sa ating mga manok. Tingnan nyo yan, oh. Bugbog na bugbog na yan sa ulan. Pero maliksi at magilas pa rin siya pag lumabas. Ibig sabihin, basa lang siya, pero hindi masakit yung kanyang muscle at buong katawan.
Kahit pa tuloy-tuloy ang buhos ng ulan. Dahil nga, unang-una, mayroon siyang tuntungan doon at mayroon siyang harang windbreaker doon sa kabilang teepee niya.
Pag mainit ang panahon, ganyan ang ginagawa namin mga boss sa aming mga napier para may katulungan yung teepee na mag-provide ng shade sa ating mga manok para makatagal sila sa sobrang init ng panahon. At the same time, windbreaker na rin pag may malakas na hangin.